Uncle Art from Alicia del Pilar, Isabela. May purpose sila dito. Ay, hello. Galing sila sa ano, sa
Bangnel at saka Del Pilar.
Galing sila sa Bulanao, naki-attend ng kasal. At the same time, pumunta sila rito na nagbisita dito sa ano, sa akin dito sa Dagupan kasi one in a lifetime lang kasi na nagkikita-kita kami at dumating po sila. So magmemerienda muna sila. At least binisita nila yung agi nila doon, oh. <laughs> Oh, marami sila.
Ay, swerte!
Pakita na ni Jay Pukpok na nga.
Swerte ni Jay.
Hoy, saan nila
Ay, wen, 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 wen.
Ay, ah. Di ba?
Sino dagiti dua?
Ay, so, ari ti apo ko yung tubod.
Ay, so dagiti dua nga dagitoy. Daytoy maysa.
Ti panganay ko.
Nakitak dayta, di napanak idiay niya, Manang Luisa. Oh, di napan kami idiay.
Kan samot imalis ang kasal na.
Awan met.
Da, ni Narciso ti immay.
Wen, isu ti binaong ko ta busy-ak nga kukua idiay wen. So, di bale ni Manang Luisa, nagkinnita kami idi di kasar diay Sukbot. So, wen, 4 years, 5 years ago. Ano? Ayun. Sukbot. Oh.
Ay, siya, 5 years ago.
Wen, di 5 years ago, before, ano, before pandemic, di ba? 2018. So, diya. So, ngayon lang uli kami magkaka-bonding kasi one in a lifetime lang kasi na mangyayari ng ganito. Palibhasa, hindi ako nakakaalis-alis dahil busy ako dito. At least sila, anytime, strike anywhere, <laughs> nakakaano sila. Ay, hindi ko sila pakakainin kasi kumain na daw sila. <laughs> Magmemeryenda na lang sila. Well.
Meron na, di na mali, pwede din.
Ito eh.
Okay, one, two, three. One, two, three. One,
Alam mo, gumalukatan.
One, two, three.
Yat mo to eh. Dito yung mga asawa ni Christina, ang duwatang in may. <laughs> Awan.
Last ka nang kita, di Bagyo ko. Nakutong nga.
Awan.
<laughs> Tayag.
Awan.
Nakita lang, hindi, anak, hindi, ni printing press.
Kasi?
Well, hindi tinangkita nga malaglaga kayo si Basket.
basket man.
Yeah, iti first nga nangkita, second tata.
Ay, may kayo nga nag-Christmas dito, eh, no?
Total, dumating sila, so mapapasama sila sa vlog ko, sa mailalagay ko sa ano nila. Mabibigyan ko sila ng ano, ng t-shirt.
Wen. <laughs> Pero yung t-shirt na yon, kulang yung ano niya, yung nakalagay na ano kasi, rough kasi yung dumating. Kaya ganun na lang. Plain, plain na lang.